Napakahalaga na hands-on ka at marunong kang mag-anticipate ng problema. Ayan. So, hello mga boss. Ako nga pala ulit si Cristopher Orbillo, may-ari ng Blesilda's Special PancitCabagan. Ayan. So, sa video na to mga boss, papag-usapan natin yung pagiging hands-on, kahalagahan ng hands-on at pagiging marunong mag-anticipate kung anong mangyayari o ano yung maaring umusbong na problema. Ayan, para masolusyonan natin agad. Ayan. Okay, so ayun mga boss, sa food business kasi, sa 1 year and 6 months naming pag-ooperate, lalong-lalo na kung hindi mo gamay, wala kang experience, yan, so napakahirap pag hindi ka hands-on at hindi ka marunong mag-anticipate ng magiging problema. Ayan, kung sakaling may pagbabago sa operation. Ayan. So, ayun, ang magiging kakaharapin mo kasing problema dyan mga boss, magsasuffer ka sa feedback. Ayan. So, kapag ka hindi ka hands-on, mayroong hindi mo na walang QA, walang hindi mo na test na okay or hindi bago lumabas sa ano, sa kusina. Ayan, maaaring pagsimulan nito ng problema in the future kasi bibigyan ka diyan ng bad feedback at kapag nagkaroon ka niyan, hindi lang sa social media kundi pati word of mouth na nasasabi nila na, uy, ganun pala dun sa ano, sa pansiteria na yun or sa kainan na yun. So ayun, kaya napakahalaga yung pagiging hands-on. At yan yung natutunan ko ngayong linggo mga boss. Dahil ang nangyari kasi mga boss, meron kaming isang naging problema, kapabayaan. Hindi namin napansin na yung Shanghai ay nailagay sa chiller, hindi sa freezer. Kaya medyo nangasim siya. Kaya ayun, nagka-problema kami. At ayun, medyo bumaba yung momentum namin na mag-market ng mag-market kasi naisip namin baka titirahin kami sa comment section. Kaya ayun yung naging masakit na problema. Kaya natuto kami mga boss na maging hands-on. Yung mga SOPs, ayan, dapat mahigpit. Lalong-lalo na sa food safety. Yan. So, Napakahalaga na ma-check natin bawat isa. Maging hands-on sa kusina, sa operation, lalo na kung isa, dalawa pa lang yung katuwang mo na tauhan. Yan. And pagdating naman sa natutunan namin na isa din yung pagiging marunong kang mag-anticipate. So ayun, kapag ka nakikita mo na isang tao mo a-absent, anticipate mo na kung anong pwedeng mangyari. Ayan, nangyari kasi mga boss, yung tagaluto namin may nagbakasyon. So ayan, nabigla kami. Nabigla kami at yung dating procedure, okay, merong kaming na-skip. May mga ingredients kaming hindi nailagay sa pagtitimpla. Kaya ayun, hindi naging consistent yung aming ibang toppings sa PancitCabagan. Kaya ayun, bago sa sinasabi kong marunong mag-anticipate is bago pa lang na may uusbong na problema or may a-absent, ayan, alam na natin agad kung ano yung pagkakasunod-sunod ng procedure para hindi tayo mabigla at magiging ano pa rin, standard pa rin yung mga produkto na lumalabas sa ating kusina, especially sa food business, para hindi tayo mabigyan ng bad feedback. Kasi pagka yung mga dating customer kasi mga boss, pagka bumalik sila tapos nalasahan nila na hindi na gaya ng dati, hindi na sila babalik. Ayun. So napakahalaga yung mga yun mga boss. At isa pa na natutunan ko ngayong linggo ay dapat kapag may pagkakamali sa operation, <clears throat> mabilis mong i-resolve agad. Yan, wag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Kung nakita mo na hindi na okay ito, palitan mo na agad ng bago. Yan. Para ano, ma-solve agad at hindi na dumami pa yung problema. So ayun. Kaya kahit nalugi na mga boss yung nangyari kasi medyo nangasim, marami pa naman yun. So kahit may ano na yun, waste na yun, isang lugi ka na doon. So much better na na palitan ng bago kaysa naman na ipilit pa nating i-serve, eh makakasira na tayo ng kalusugan. Ayan. So, ayun, baka ma-food poison pa sila. Okay, so, ayun, ang mga naganap ngayong linggo, mga boss. Ayan. So, mahirap. Mahirap talaga yung food business, mga boss. Lahat isipin mo. Tapos, dapat maging hands-on ka, huwag kang pakampante, huwag pabanjing-banjing. Ayan. Kasi mabilis kang mabigyan ng bad feedback at mabilis kang ma-judge. At pagka nagkaroon ka ng ganyan, bad feedback, parang apoy na ano, lalagablab yan. So, ayun, magkakaproblema ka sa sales niyan. Imbis na sasabihin na, "Uy, kain tayo dun, masarap." Hindi na. Kasi, "Uy, kain tayo dun." "Ayoko dyan. Ano, yung ano nila, maasim na, medyo sasakit pa tiyan nyo dyan." So, ganun yung mangyari. Kaya, ayun, kahit lugi na, solusyonan mo agad, i-resolve mo agad, palitan mo ng bago. Ayan, kahit itapon na yon, okay lang yon kahit malugi. Basta okay pa rin yung siniserve mo. Ayan, kasi ang totoong ikakayaman <laughs> natin dito, mga boss, is yung mga repeat customers. Hindi naman ikakayaman or ikakaganda ng benta natin ay yung repeat customers. Ayan, lalo na ngayon ang daming kompetensya. Ayan, kahit konti lang yung customers mo, basta pinagsisilbihan mo silang mabuti, nakakakain sila ng mabuti, maganda yung pagtrato mo sa kanila, pag-accommodate mo sa kanila, all goods yung siniserve mo, hindi tinipid, yung presyo niya ay talagang sapat lang sa quality. Yan. So, sila yung magiging marketing arm mo pagdating ng araw. Pagka na-experience nila na maganda kumain dyan sa'yo. Ayan. So, ayun yung mga na-realize ko, mga boss. Wag nang magpatumpik kapag may problema, resolvehin agad. Wag nang magmukmok para ano, yung momentum na maayos pa rin, pataas pa rin. Ayan. Kahit may nagka-problema sa operation, ayan, bilisang mag-recover para hindi tayo mapako dun sa pangit na pangyayari na yon. Ayan. So, ayun yung natutunan ko ngayong linggo, mga boss, bilang isang guro na nagnenegosyo. So, ayun, ganun siya kahirap. Pero ilaban natin kasi ang pangarap natin dito, mga boss, is maging franchisable business siya na Ang tanging makapag-franchise lang is yung mga kapwa natin guro na gustong magkaroon ng negosyo. Ayan, na kumikita siyempre. Kasi pangarap natin na ang mga kapwa natin guro ay hindi lang sa sahod at loan umaasa. Meron din silang negosyo na ibang source para mas makapagturo sila ng maayos at hindi nila alalahanin ang financial life. Yan, para sa bata, para sa bayan. Ayos ba? So, ayun yung ganap ngayon, linggo mga boss. At bukas ulit, pasukan na. Ayan, so bakbakan ulit sa school at the same time, <laughs> biglang nag-brown out. At the same time, dito sa pansitan. Alright, so ayun. Maraming salamat sa pagsubaybay <laughs> mga boss. Biglang nag-brown out. Pasensya na kayo. Ayun, sa kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Bye-bye!